Simbahang Bato. Ayan guys. Dito kami ngayon uli. Siguro mga lima, anim na kaming beses bumalik dito sa Simbahang Bato. Ayan. Marami siya. Ayan. Oh. Ayan sa Simbahang Bato. Ayan guys. Oh. Ayan ang Simbahang Bato guys. Ayan. Ayan. Oh. Yung wishing well nila, tignan natin guys. Ayan. Wishing well. Ayun. Ah, pwede kang bumaba oh. Pa, ayan oh. Hmm. Ayan, anong puno yan? Balete ba yan? Ayan. Ayan. Hmm. Ah. Ah, guys, oh. Balete. Hmm, tabas lang.
Inukit.
Ano?
Inukit.
Simbang Bato. Ayan.